Mga idols, tuturuan ko kayo paano magkabit ng pin sa geena. Kasi sa geena, medyo mahirap pagkabit gawa ng stretch yung tela. So hindi natin siya mailulusot papunta rito. So ang kailangan lang natin gawin, yung pin ay babalikuin lang natin. Yan, so medyo nakabend siya. Medyo nakaganyan. Tapos ilulusot mo lang siya dito sa side. Yan, tapos aangat na yan papunta ron sa may styro. Pag ganun, kung nakikita nyo, yun o. Yan, pag ganyan o. Pag pinush nyo siya, so lalabas na yung styro pag ganun. Parang pakawel, pag ganun, oh. Pag ganun yung mangyayari. Kasi pag straight, mahihirapan kayo magpasok ng uh, pin dyan sa styro na yan. Yan. Pero kung expandex yan, madali lang yan kabit. Gawa, ang expandex kasi, nahihila siya. Yan o. Ganyan. So, ang gagawin lang natin, medyo i-bend lang natin. So, kailangan, i-bend nyo lang yung pin. Yan. So, pag nakabend na siyang ganyan, itusok nyo lang siya dito. Tapos, yan. So, mahirap mag-video ng isang kamay. So, parang pag ganyan lang yan. Yan. So, tulak nyo lang to para hindi kita yung pin. Yun. Ganun lang. I hope na may matutunan kayo.